Ayan, hello hello guys. Hello mga palangga. Good afternoon. So, ayan po mga palangga, sa makikita po ninyo guys is maambon. So, time check here is 5 p.m. and then maambon na mga palangga. <clears throat> Ay, kalangas. Yung ibang video ko mga palangga in the past few days is ang 5 p.m. is mainit. Pero ngayon guys, tingnan nyo po guys, wala na pong init. Yan po ang sunset oh. <clears throat> Yan po ang sunset mga palangga. Nag-sunset na po. Tingnan nyo po ang sunset guys. Napakaganda po ng sunset oh. Oh, nag-sunset na po guys. Pero ang panahon ngayon is maambon. Yan po guys oh. Tingnan nyo po, maambon. So, in the past few days mga palangga, yung 5 p.m. is mainit. Pero sa ngayon is hindi na po mainit. Yan. <clears throat> Nag-sunset na po doon guys. Yan, nag-sunset po yan. So, yan, sa naririnig po ninyo mga palangga, marami na pong kuliglig na nag-iingay. So, ayan. Marami na pong kuliglig guys kasi madilim ng mga palangga kahit 5 p.m. pa madilim na. Dahil maambon. Maambon po guys. So, tingnan natin yung bayabas, hinog na baka ni guys. Bayabas mga palangga. Hinog na po guys. Shout out mga palangga. Good afternoon. So, as you can see mga palangga, madilim na po pero 5 p.m. pa. So, nag-sunset po guys. Good afternoon, good afternoon everyone. Kain po tayo ng bayabas mga palangga. Hinog na po yung bayabas. Ayun, mayroon na pong moon dyan, oh. Mayroon na pong moon dyan, guys. Che! Daming aso. Daming aso, guys. Kain po ako ng bayabas dito mga palangga. Kain po tayo guys ng bayabas. Kapag may itinanim guys, may aanihin. So, ayan, update sa panahon ngayon guys. So, madilim na po kahit 5 p.m. pa lang. So, nandyan ang moon, oh. Mayroon ng buwan dyan mga palangga. Ang pakita na ang buwan. Yan, oh. Buwan yan guys.
Bayabas. <clears throat> Bayabas, mga palangga. Kuhaon ti, mga palangga, kay hinog naman ni siya, guys. Mayroon pang isa dito, guys, oh. Hinog na po. Yan po ang sunset, mga palangga. Napakaganda po ng sunset, guys. So, yan po ang update ngayon sa panahon, 5 PM. <clears throat> And then ang panahon is madilim na po, guys. So ayan, ito lang po ang update. Thank you for watching, mga palangga, and God bless you all. So kain po tayo ng bayabas, guys.